Ito na, ito na, ito na. O, tanggalin na natin. Ba't di mo to kaya?
Hindi. Hindi ko.
Ito yung sundot kulangot.
Sundot kulangot.
Parang ang hirap mabuksan.
Kulangot.
Nilagay ko sa ref.
Kulangot.
Sa ref. Tapos, kasi mahirap to tanggalin kapag hindi nilagay sa ref. Ah,
Sundot. Kulangot. Sundot. Kulangot. Sundot. Kulangot. Sundot. Kulangot.
mahirap pa rin. Mahirap pa rin tanggalin.
Saan yung nilalagay yung puro barya?
Hirap.
Saan yung nilalagay ng barya?
Grabe naman tong candy na to. Ang hirap. Ano, ano, ano?
Sister.
Chester.
Black, apat.
Ikaw na, ikaw na magtanggal.
Si
<laughs> siya, siya na pinatanggal.
isang piso, isang lima.
Mm.
Ang hirap niya tanggalin.
Ay, ay, paglilima din.
Ayun.
Ito po, ate.
Okay. Ah, uh, six twenty-four.
Oo.
Okay, thank you.
Sige po.
Ah.
Magkano, magkano daw ganito, no?
Hirap.
Ate, magkano daw ganito, no?
Apat lima.
Apat lima.
Oh my God.
May taglilima daw?
Mahirap, mahirap tanggalin.
Naku na nga.
<laughs> Ayaw matanggal. Ha? O, ito, subukan na natin. Kasi nasubukan na natin yung sa ref. Ha? Ah, matigas siya. Natanggal mo yung plastic. Matigas. Ah, okay yun. Pero, kapag nakadikit pa rin yung ano, is naipit yung plastic. Uh, kasi melted siya nung una. Tapos pinatigas mo, lalong hindi na siya mahugot. Tapos, yung una, ito pa lang, itong unang vlog ko is mahirap nga siyang tanggalin. Stick na lang yung matata-, makukuha mo. Kasi yung candy na malambot is naiwan sa plastic. Hanggang sa, wala na, hindi mo na makuha talaga yung, pwera na lang kung dila, dila-dilaan mo, ano. Biro mo na, punta ka sa dila-dilaan. Okay, buksan natin kung ano yung, uh, kung marunong ako magbukas. Kasi meron daw talaga, hindi, yung unang labas daw nito is okay.
Itong pangalawa is mahirap daw talaga. Siguro sa pagluto nila o ano, is or minadali, ganun. Oh my God, ano na yung technique nila? Pisil-pisil o ano? May technique sila. Ewan ko kung anong technique nila, ha? Bahala na kung anong technique. Buksan na natin. <laughs> Parang hindi umubra. Oh my God, hindi. Ayaw. Ayaw na umubra. Ayaw pa rin. Hindi, sa pag-style ng pagluto yata nila to. Paggawa. Tanggal, oh. Siguro, tiyagaan lang to. Tiyagaan. Kung gusto mo talaga siya makain, meron, naputol na yung stick. <laughs> Naputol. <laughs> Meron ng ano doon, may pira-piraso nang naputol. Naging tira-tira tuloy. Dapat palang pangalan na lang dito is tira-tira. Masakit. Sakit ang kamay ko. Ang balikat ko. Pwede na to. Okay. Wow. At least may nakuha. Hindi ko malasahan. Mm-hmm. Dumidikit na. Dikit na pati buhok. Mm. Okay. Okay. Okay guys. Naipakita ko na yung kung ano ang klase. At least na-enjoy ka. Or, ewan ko. <laughs> Okay guys. O, pinakita ko na kung paano tanggalin doon sa ano mas maganda. Nakarep ba or o hindi. Ito ang kalabasan guys. Kapag hindi na-rep. Tsaka matigas naman siya kung buo siya yung ano. Yun lang, kapag nakadikit yung plastic, mahirapan ka pa rin magtanggal nun. Okay guys. Bye-bye!